Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga benefit ng body language sa public speaking. Sa video na ito, malalaman mo kung ano ba yung natutulong sa atin ng body language kapag nagsasalita sa harap ng maraming tao. May mga taong napapaisip tungkol sa body language, sa mga gestures, at sinasabi nila na,
Body language lang naman yan, gesture lang naman yan. Wala naman yang masyadong halaga sa pagsasalita. Dahil ang importante naman sa pakikinig ay yung mensahe na napapakinggan mo.
okay, sige, wala akong body language. Wala rin akong facial expression. Alam mo kasi, napakahalaga ng body language sa buhay natin or sa pagsasalita. Kasi kapag nagsasalita ka at may body language ka, mas maiintindihan ng mga viewer mo o ng listener mo kung ano man yung sinasabi mo. Kung ganyan lang din yung gagawin mo kapag magsasalita ka sa harap ng maraming tao, baka wala pang 5 minuto matulog na sila o kaya umalis na sila. Saan ka nakakita ng nagsasalita sa harap ng maraming tao tapos wala man lang body language, wala man lang facial expression? Ano yun, robot? Maski nga robot may body language eh. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa'yo na mahalaga yung body language sa public speaking. Okay, simulan na natin. Isa sa mga naitutulong ng body language sa public speaking ay hindi nakakaboring yung mensahe mo. Karamihan kasi sa atin mga visual learner o mas natututo kapag nakikita yung isang bagay. May mga tao na natututo sa pamamagitan ng pagbabasa lang. May mga tao rin namang natututo sa pamamagitan ng pakikinig lang. Pero karamihan talaga sa atin ay mas natututo kapag nakikita yung isang bagay. Kaya ikaw, kapag nagsasalita ka sa harap ng maraming tao at gumagalaw ka, ginagalaw-galaw mo yung kamay mo, meron kang facial expression, eh di hindi maboboring yung mga nakikinig sa'yo. At mas matututo pa sila. Kaya kahit hindi ka magpatawa, hindi ka nakakaboring pakinggan kasi may nakikita sila sa'yo. Yan ang isa sa mga naitutulong ng body language sa public speaking. Kaya ikaw, kung gusto mong hindi talaga nakakaboring yung speech mo, pwedeng sumayaw-sayaw ka habang nagsasalita. Pero hindi naman kailangan na ganun eh. Parang sobra na yata yon. Next tip kung paano nakakatulong ang body language sa public speaking, nakakapagpakita ng confidence. Yung mga viewer kasi madali nilang nalalaman kapag hindi minaster ng nagsasalita yung speech niya. Ito ay kapag wala siyang body language. Wala man lang facial expression. Malalaman nila na kinabisado mo lang yung speech mo at hindi mo talaga inaral yan. Kapag wala man lang facial expression, wala man lang pagtaas-taas ng kilay, wala man lang paglaki-laki ng mata, wala man lang pag-smile, wala man lang paggalaw-galaw ng katawan, Lalabas na hindi ka confident sa mga sinasabi mo. Kaya ikaw kapag magsasalita ka sa harap ng maraming tao at meron kang facial expression, meron kang body language, lalabas na inaral mo talaga yung sasabihin mo sa kanila. Lalabas na confident ka talaga sa mga sinasabi mo. Next tip kung paano natutulungan ng body language yung public speaking mo, nakakapagbigay diin sa mensahe at mas naiintindihan ng audience. Halimbawa, sinabi ng speaker na ikaw, tapos meron siyang body language na ganyan. Eh di nakakapagbigay diin sa mensahe na ikaw talaga yung tinutukoy. Kapag sinabi naman ng speaker na frustrated or disappointed siya, tapos may body language pa siyang ganon, eh di nakakapagbigay diin sa mensahe niya na frustrated talaga siya. Isa sa mga nakikita kong best examples dito ay yung flip-top MC na si Jonas. Pagkatapos ng linya niya, sa kanya i-action yung sinabi niya. Kaya mas nakakatawa yung mga pinagsasabi niya at mas natatawa yung viewers niya.
Napanood kita sa TV nung ikaw ay nasa kote. Hiyang-hiya si Gago, parang gusto niyang maging sayote. Paanong hindi makukulong? Eh, ubod ng kamote. Puta, nasa bibig niya yung tutero, tas di raw siya kasali.
Boss, di ako kasali yung boss.
Alam nyo ba kung bakit yung bunganga niya lumaki yung warak? Nung pinanganak kasi to, yung kumadrona, sa bibig siya hinatak.
Kaya ikaw kapag magpa-public speaking ka at nilalagyan mo ng action yung mga sinasabi mo, mas maiintindihan ng audience mo yan. Pero syempre dapat tama yung action na ginagawa mo. Dapat tugma yung action na ginagawa mo dun sa words mo. Next tip kung paano nakakatulong ang body language sa public speaking mo, nakakagwapo at nakakaganda. May mga tao na hindi naman kagwapuhan, hindi naman kagandahan, hindi sila nakikitaan ng attractiveness siguro dahil sa pagiging tahimik nila. Pero kapag dumating yung time na magsalita na sila sa harap ng maraming tao, lumalabas yung attractiveness nila. Gumagwapo at gumaganda sila. Dahil nakakadagdag attractiveness yung body language. Kaya maraming tao yung mas attractive sa video kesa sa picture. Videohan mo yung isang tao habang kumikilos siya. Pagkatapos nun, picturean mo din, stolen shot, ikumpara mo silang dalawa. Siyempre, mas attractive yung video kung saan nakikita mo na kumikilos siya. Ano-ano ba yung mga body language na alam natin? Gestures, tsaka facial expression. Sa facial expressions, yung smile, yung pagtaas ng kilay, yung pagkindat, mga ganyan-ganyan. Nakaka-attract kasi yan.
Kaya nga may mga tao na na-attract ka kasi nginitian ka, di ba? Kaya nga yung ibang tao, kinindatan lang, nai-inlove na eh.
Uy, uy, sana all. <laughs>
Yung iba naman, tinitigan lang. Doon lang nila napapansin na maganda pala yung mata ng isang tao. Next tip kung paano nakakatulong yung body language sa public speaking, mas magiging familiar ka sa mga mensahe mo. May mga taong ginagawang technique yung mga action, yung body language para mas madali nilang maaral yung mga salita. Kagaya ng sa speech choir or sa sabayang bigkas, yung ibang nagtuturo, nilalagyan muna nila ng action para mas madali nilang maaral or makabisado yung mga salita. Ganon din sa pagsasalita or sa public speaking kapag yung salita nasa dulo ng dila mo. Minsan ina-action mo na lang siya, di ba? Hanggang sa malaman ng viewers mo at malaman mo na rin kung ano ba talaga yung gusto mong sabihin. At yun yung mga bagay na naitutulong ng body language sa public speaking mo. Natuwa ka ba sa video natin ngayon, kaibigan? Kung natuwa ka, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhang bagay na makakatulong sa buhay natin. Gusto mo bang malaman kung paano gumaling makipag-usap sa ibang tao? Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandyan yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na. Bago magtapos ang video na ito, shout out muna tayo.